Ng Liberal Party. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, ganyan mangbulabog ang agila ng Mindanao. Matapos mapabalita kamakailan lamang ang pagbihirang pagbisita ni Vice President Sara Duterte kay former Vice President Leni Robredo na tila gumulat sa mga Kakampink, dilawan at maging ang mga loyalista. Tila hindi na nga raw alam ng marami sa mga taga-suporta ni Marcos Junior kung ano na ang kanilang susunod na gagawin matapos silang sabay-sabay na mabulabog nang kumpirmahin mismo ng dating Vice President na si Leni Robredo na personal na nagtungo sa kanya ang kasalukuyang Vice Presidente.